Grabe guys. Thank you. Grabe guys, napaka-organized talaga guys. Yung sila pa rin yung mga naglilinis dito. Ayan. So yun na nga guys, na nakapasok na tayo dito sa ano, papuntang Quirino Grandstand. So yun nga, kakatapos lang ng pagtipon-tipon. Grabe guys, proud na proud talaga ako dito sa mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Kasi tingnan mo kung gaano kalinis yung pinaggamitan nila na ano, venue. Oh. Organized na organized talaga sila guys. Hindi tayo nakapasok kanina dito guys kasi sobrang dami na talaga ng tao. Ayan, sobrang linis. Wala kang talaga makikitang kalat dito guys. So lahat sila ano talaga, disiplinado. Yan oh. Yung iba nandito pa, mga kumakain pa sila eh. May ano pala to, may kanya-kanyang pwesto, mga iba-ibang lugar. Grabe, sobrang linis. Oh. Oh, di ba? Ay, ano talaga sila guys, kusa. May mga kusa talaga sila. Ay, yung mga kabataan. Oh, ayan. Iniipon-ipon nila yung mga basura. May mga kusa talaga sila guys. Tahimik na. Siguro yung iba dito hindi muna uuwi. Kasi yung iba dito mga malalayo eh. May mga ibang lugar pa, yung mga probinsya eh. Yung linis oh. Ayun yung mga basura nila guys. So pinag-ipon-ipon na nila. Eh alam naman natin guys na hindi talaga maiiwasan yung maitapon mo yung mga basura. Pero dahil nga mga disiplinado sila, sila na mismo yung mga naglilinis. Sila na mismo yung naglilinis ng mga kalat nila guys. Ayun oh.
So dito nila tinatapon yung mga ano. Sabay pipick upin lang naman to ng mga garbage truck eh. Oh, grabe yung basura ganyan kadami guys. Eh kung walang mga kusa to guys, eh sobrang dumi ng paligid, di ba? Sobrang linis oh. Tsaka tulong-tulong sila guys, hindi yung uutusan ka. Hindi. Kusa talaga sila nag-ano. Kusa talaga sila tawag dito, yung gumagawa. Grabe kanina dito. Napanood ko yung mga drone shot, grabe. Abot talaga dun sa may Luneta Park. Yung dami ng tao. Di mahulugan ng karayom. Grabe yung itikot muna tayo guys. Yan dun yun yung pinaka-stage nila. Yan. Wala rin kasing signal kanina guys eh. Oh. Ganun silang ano guys, ganun silang tawag dito. Nagkakaisa. Kaya nga yung mga panawagan nila eh, iisa lang eh. Magkaisa talaga eh. Ang tanong, ang malaking tanong, nakaramdam kaya yung nakaupo ngayon sa gobyerno sa ginawa ngayon ng ano, ng INC, di ba? Eh ang kakapal pa naman ng mga mukha niyang nakaupo ngayon. <laughs> Ewan ko lang kung ramdam nila to. Sobrang dami pa naman. Eh, INC pa lang to. Paano kung lahat ng religious, di ba? Siguro dito sila mag-uwian yung iba. Or baka naghihintay ng service. Ang dami. Parang wala lang nangyari guys oh. Kahit maliit na basura guys, simot na simot. Walang itinira. Sobrang linis guys.
Oh, wala ka talaga makitang kahit maliliit na mga basura. Ganun sila kadisiplinado, ka-organize. Nagkakaisa talaga sila lahat. Tingnan mo naman ang kalinis, oh. May kusa, hindi mo na kailangan utusan. Kung ano yung kailangan, kung ano yung nararapat, ginagawa talaga nila. Iba nandito pa nakatambay sa itong ibang mga basura, guys. Ayan. Nandito yung sila nagpi-picture-picture. Ah, yun pala yun, oh. Mamamayan ang unahin, wag sarili. INC is for unity. Aming kahilingan, kapayapaan ng bayan. O, di ba? Magkaisa para tumatag ang bansa. Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. O, di ba? Serbisyo, wag sariling benepisyo. Lahat to patama talaga sa kanila eh. Ang tanong kung matatamaan ba sila. Problema, ayan oh. Unahin ng bayan, wag bangayan, oh, di ba? Tamaan talaga sila. Magkaisa, wag mang-isa, oh, di ba? Puro talaga sa kanila eh. Ang tanong niyan guys, kung nararamdaman ba nila yan? Mamamayan ang unahin, wag sarili. Hindi yan sila magkakilala guys. Magkakaiba yan sila ng ano, lugar. Pero nagkaisa talaga silang lahat.